Pagpapaigting ng ekonomiya, paglaban sa kriminalidad at pagtugon sa iba pang problema sa lipunan. Ilan lang po yan sa mga magiging laman ng talumpati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang ikatlong State of the Nation Address bukas. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Tapos na o nagawa na ang speech ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa kanyang ikatlong State of the Nation Address bukas, July 22. Base ito sa naging pahayag ni Pangulong Marcos nitong Biyernes. Ayon sa Pangulo, binubusisi na lang nila ang ilang detalye bilang bahagi ng paghahanda.
Napakarami ang gusto kong pag-usapan. Baka humaba masyado, kaya hinahanapan namin, prioritize na lang lahat. Tapos ay pwede makapag-explain ang ating mga secretary dun sa mga detalye ng mga iba. Kaya nandun tayo ngayon. Pero tapos na yan. Sinusubukan lang namin na tiyakin na maganda na yung lengguwahe, na maayos lahat ng nais namin pag-usapan ay nandun. At meron tayong maipapakita sa taong bayan na may nagawa sa nakaraang isang taon.
Nauna ring sinabi ni Pangulong Marcos na magiging laman ng kanyang SONA ang mga update sa mga hakbang ng administrasyon upang maiangat ang buhay ng mga Pilipino. Kasama rin ang pagpapaigting ng ekonomiya, paglaban sa kriminalidad at pagtugon sa iba pang social problems ng bansa.
So i-report ko kung talaga bang yung mga sinimula natin ay tuloy-tuloy at maganda pa rin ang progress at kung gaano pa katagal bago matapos yung mga malalaking project na yan.
Sabi rin ni President Marcos, mamahagi ang gobyerno ng briefing material sa media, public at private partners, gayon din sa mga paaralan. Ito'y upang talakayin ng detalyado ang mga napagtagumpayan ng administrasyon sa nakalipas na 3 taon sa pwesto.
Para malaman ng tao kung ano yung ginagawa natin at kung yung mga pangako na ating sinabi eh, kung talaga nating tinutupad. And that's basically what the SONA is going to look like.
Inaabangan at tututukan ng bayan bukas ang magiging mensahe ni Pangulong Marcos. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.